Hello guys! Uh, masama po yung pakiramdam ko dyan, kaya napasugod po ako sa isang albularyo na dati din pong naggamot sa akin noon. So pagkatapos ko po pumunta doon sa may albularyo ay nagdiretso po ako sa Quiapo kahit napakatinding init, dahil sabi nga po ng albularyo magsindi po ako ng kandila at magpamisa daw ako sa mga kaluluwa. Dahil uh, hindi talaga ako nakakatulog ilang araw na guys. Grabe talaga ang inano ko ngayon, mga matagal-tagal na, siguro magkinsinas na na hindi ako nakatulog. Hindi naman ako nag-iisip, basta hindi talaga, yun lang talaga ang problema ko, hindi lang ako nakakatulog. Kaya ayan guys, papunta na po ako ng Quiapo. Napakatindi yung init. So kahit masama yung pakiramdam ko ay nagdiretso po ako dyan sa Quiapo dahil yun nga yung sabi ng albularyo. Pero hindi naman po lahat sa atin ay naniniwala po sa albularyo. Pero ako po naniniwala kasi ano ito eh, yung pangalawang beses na po ito nangyari sa akin na ganito, na hindi nakakatulog. So dyan din po ako dati nagpagamot. So ngayon pangalawang beses na po na nangyari sa akin. Kaya pumunta po talaga ako ng Quiapo kahit napakatinding init. Sinunod ko po yung sinabi ng albularyo na magsindi daw ako ng kandila guys. So ayan nga, uh, papunta na po ako, naglakad na ako. Grabe, kahit nahihilo na ako, uh, pumunta pa din talaga ako dyan. Napakatindi yung init. So nag-ano lang sa, dumadaan na ako sa gilid-gilid kasi sobra talagang tindi ng init. Dahil mga tanghaling tapat ako pumunta dyan eh. Dahil tinanghali na din ako pumunta sa ano. So ayan nga po, nakarating na ako ng Quiapo. Nagsindi po ako ng kandila. So sabi nga nung nagtitinda, uh, magdasal daw ako kasi may mga nakasulat pala dyan na ano, babasahin yung paano magdasal. So binasa ko nga yan, dinasalan ko po yung kandila at pagkatapos po yan, sinindihan ko na siya. So yan po ang isang tali, twenty-five. twenty-five pesos po yan ang isang tali. So ayan nga po, hindi pa ako tapos magbasa kasi sabi ng babae, basahin ko daw, magdasal daw ako. So pagkatapos ko po magdasal, ayan na siya, sinindihan ko na siya guys. So Ayan, dahil sabi ng albularyo, ah, ginagambala daw ako ng kaluluwa. Kaya, ayan po, nag-ano ako sa, sa asawa ko, sa nanay ko, sa kapatid ko. Ayan po, nagsindi ako sa kandila. Ayan, para manahimik po yung mga kaluluwa nila. So, pagkatapos niyan, nagtanong pala ako sa babae kung saan po banda mag, mag ano, magpamisa, yung magsusulat ka po sa sobre. So, nagpahinga pa, pa, nagpahinga pa ako dyan dahil napakatindi yung init. So, maya-maya po, ayan na nga, ah, pumunta na din ako doon kasi tinuro ng babae na yan kung saan magpalista ng kapag nagpapamisa po tayo kasi hindi pa ako nakapagpamisa dyan sa Quiapo. Ngayon pa lang. So, nagpahinga pa din talaga ako dyan dahil ang init. Ang init talaga. Maraming bumibili dyan ng kandila, oh. Yung mga nag-ano sa mga kaluluwa, nagsisindi. So, ayan nga guys, no, papunta na ako doon sa sinabi ng ano, ng babae kung saan po tayo pwede mag fill up para magpamisa. So, ayan guys, yung table na yan yan. At tapos na po ako nag fill up niyan, hindi ko na binidyoan kasi pagkatapos niyan ay pupunta na po ako doon, papasok po ako sa simbahan kasi po yung papel na pinill upan ko guys is alas tres pa daw ng hapon yung misa. So ang aga-aga po ah, kasi mag-alauna pa lang yan siya ng hapon, dumating ako dyan sa simbahan. So ang ginawa ko ay pumunta na lang po ako dyan sa loob para magsimba, magdasal na sana na mawala na yung sakit ko na ganito, na hindi ako nakakatulog, na makatulog na, bumalik na yung dating pagtulog ko na halos ngayon talaga ilang araw na hindi ako natutulog. Sakit na talaga ng ulo ko. So ayan nga guys, pumasok na po ako dyan. So hanggang dito na lang po yung video ko. Sa lahat na nagsuporta, maraming salamat po sa sa inyo na hindi hindi ninyo ako iniiwan, na mara, kahit papano may nagsusuporta pa din. So God bless po sa inyong lahat.